Maraming suliranin ang tao sa kanyang buhay sa mundong ito. Marami rin ang nagpipilit na ihanap ang mga ito ng lunas sa sarili nilang pamamaraan. Ngunit alin ang tamang lunas? Ano ang sinasabi ng Biblia upang maging maayos at matuwid ang pamumuhay ng tao? Inihahandog ng Iglesia ni Cristo ang palatuntunang Ito Ang Payo.
Kumusta na po kayong muli, mga giliw naming taga-subaybay, sa pangalan po ng Iglesia ni Cristo. Ako po ang kapatid na Arnel Solano at ito po ang palatuntunang Ito Ang Payo. Gaya ng dati, sa loob ng may kalahating oras ay muli tayong magkakapiling para po alamin ang mga payo ng ating Panginoong Diyos na nagsisilbing gabay po natin sa ating pagdadala ng pamumuhay. Sana po abutan kayo ng palatuntunang ito na nasa maayos po na kalagayan sa piling po ng inyong mga sambahayan. Sa pagkakataon pong ito, mga giliw namin taga-subaybay, gaya ng dati ay sasagot tayo sa mga sulat, email, at iba pang mga messages na ipinadadala sa atin ng ating mga taga-subaybay. At ang atin pong sasagutin ngayon ay galing po kay Tony Rose ng Valenzuela City. Ang sabi po niya ay ganito, "Magandang araw po sa inyo, Ka Arnel. Gusto ko sanang mag-consult for a topic po. Ano po ba ang stance ng Bible tungkol sa self-worth ng tao? Kasi di po ba minsan yung mga tao, binabatay po nila ang self-worth sa career nila or how much they make, material things, education, ganun po. But what should be the Christian perspective as how we must view and approach our self-worth?" Ayan yung kabuuan ng kanyang mensahe po sa atin. Nagpapasalamat tayo kay Binibining Tony Rose ng Valenzuela City at sana itong aming ipaglilingkod ay makatugon sa inyo pong inaasahan. Mahalaga nga naman yung tanong na ito, no? Kasi kayo po, dumating na ba sa buhay ninyo yung point na nag-isip kayo? Bakit kayo narito sa mundo? Yung ano ang kabuluhan ng inyong pag-iral, di ba? Ano ang inyong ginagawa sa inyong buhay? May kwenta ba, sabi nga, yung buhay at pamumuhay na ginagawa natin?
Palagay ko sa lahat ng tao ay halos dumarating po ang ganyang kaisipan. Kapag ka ang pag-uusapan ay Biblia, sapagkat yun naman po ang kanyang tanong yung sinasabi ng banal na kasulatan. Ang itinuturo ba ng Biblia na kabuluhan ng tao o worth ng tao ay yung magkaroon siya ng kayamanan, yung kanyang career, gaya nga ng sinabi, yung material things at education? Nais ko lang po munang linawin, hindi po tayo tutol sa pagkakaroon ng edukasyon. Ay, napaka-importante po niyan. Kaya yung mga estudyanteng nakikinig, mag-aral po kayong mabuti, no? Wala munang ligaw-ligaw at iba pang bagay na walang kinalaman sa pag-aaral. Samantalahin niyo pagkakataong na pag-aaral po kayo ng mga magulang ninyo. Hindi rin tayo tutol sa pagkakaroon ng career. Maganda po yan, di ba? Yung nagtatagumpay ang isang tao sa larangan na kanyang pinili. O kaya ay yung magkaroon siya ng material things. At saka yung how much they make, sabi nga, yung kanilang kinikita. Mabuti po yan, lalo't yan naman kung nakuha sa tama, legal at maayos po na paraan. Ngunit, yan kaya ang nagbibigay ng kabuluhan o ng worth sa isang tao. Kapag ka Biblia ang ating sinangguni, alam natin sa banal na kasulatan ay may itinuturo na merong Diyos na makapangyarihan sa lahat. At ang isang kahayagan na merong Diyos na makapangyarihan sa lahat ay ang mga nilalang niya na narito po sa lupa. Maraming nilalang ang ating Panginoong Diyos. Una na itong mundo na atin pong kinaroroonan, di ba? At ang mga bagay na naririto. Pwede nyo nang ituro ang mga bagay dyan. Hangin, tubig, tanim, mga hayop, at iba't iba pa. Ang pinakamahalagang nilalang ng Diyos ay wala pong iba kundi ang tao. Kasi kung papansinin ninyo, at kahit sangguniin po ninyo ang Biblia sa Genesis, ay makikita ninyo ang lahat ng mga bagay na nilalang ng Panginoong Diyos ay para po sa kapakanan ng tao. Kaya ang sabi ng Diyos ay ibinibigay sa kamay ng tao eh. Wala ka nga namang maituturo na nilalang ng Diyos sa mundong ito na hindi pinakikinabangan ng tao. Di po ba, no? Mula sa bato, sa tubig, di ba? Sa mga tanim, sa mga hayop, lahat ng yan ay pinakikinabangan ng tao. Pero ang tanong ngayon, na yan nga ang itinatanong sa atin ng nagpadala ng message ay, ano ang kanyang self-worth? Biblia po ang ating sangguniin. Basahin natin ang sagot ng banal na kasulatan. Ang babasahin ko po ay nakasulat dito po sa aklat ng Ecclesiastes. Ganito ang ating matutunghayan sa 12, ang talata po ay 13. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig.
Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Malinaw po sinasabi ng Biblia, di po ba no? Ang sabi sa atin, matakot ka sa Panginoong Diyos, sundin mo ang kanyang mga utos, ito ang buong katungkulan ng tao. Sa makatwid, sa maraming nilalang ng ating Panginoong Diyos, natatangi ang tao, sapagkat ang tao ay nilalang para po matakot sa Diyos, sumunod sa mga utos ng ating Panginoong Diyos. Sa puntong ito, gusto po naming linawin. Baka kasi ang iniisip lang ng tao na halaga niya kapag ka nagkaroon siya ng kayamanan. Kapag ka natuon na lang ang kanyang pansin sa pagkakaroon ng kapangyarihan, halimbawa, o kaya pagtatagumpay doon sa larangan na kanyang pinili, na para bang pagka hindi niya nagawa yung kanyang hinahangad, eh walang kwenta ang kanyang buhay. Ah, hindi po. Nagkakamali po ang may ganong kaisipan. Sapagkat ang tao, ang magbibigay ng kabuluhan sa kanya ay kung natutugunan niya yung kanyang katungkulan. Kasi ganito eh, kapag ka yung kaukulan, hindi natutugunan, eh di walang kabuluhan. Ganon din ang tao. Maaaring eksistido ang tao, nabubuhay ang tao, nag-aasawa, nag-aanak, nakikipamuhay sa isang lipunan, pero pag hindi niya natutugunan yung pangunahing layunin, yung buong katungkulan niya na matakot at sumunod sa Diyos, hindi niya natutugunan yung kanyang kaukulan. Ang tanong naman ngayon ay ganito, paano po ba yung pagkatakot sa Diyos na binabanggit? Linawin po natin yan sa pamamagitan ng pagtuturo din ng Biblia. Sa Kawikaan, sa 8, ang talata naman po ay 13. Ito po ang sinasabi sa atin ng Biblia. Ang pagkatakot sa Panginoon ay ipagtanim ang kasamaan, kapalaluan at kahambugan at masamang lakad at ang masamang bibig ay aking ipinagtatanim. Papaano po ang pagkatakot sa Panginoong Diyos? Ang sabi ng Biblia, ang pagkatakot sa Panginoon, ipagtanim mo yung kasamaan. Sa makatwid, ang may takot po sa Panginoong Diyos ay lumalayo sa kasamaan.
Hindi siya lumalayo sa Diyos. Di po ba, no? Ang natatakot sa Panginoong Diyos kung ganon, sumusunod siya sa Diyos. Hindi siya lumalayo sa Diyos. Lumalayo siya doon sa gawang masama. Kaya sino mang napakalakas ng loob na gumawa ng masama, isa lang ang inihahayag nun. Hindi po sila nagtataglay ng banal na takot sa ating Panginoong Diyos. Kasi ang natatakot sa Panginoong Diyos, lumalayo sa kasamaan. Ang kumikilala sa Panginoong Diyos, sumusunod sa utos ng ating Panginoong Diyos. At yan hindi po namin salita. Yan po ay mismong pagtuturo ng Biblia. Mababasa po natin dito sa unang Juan. Sa 2, ang talata naman po ay 3, ganito po ang paliwanag sa atin. At sa ganito'y nalalaman natin na siya'y ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Ang pagkilala po sa Panginoong Diyos ay sa pamamagitan ng pagtupad sa kanyang utos. Pag sinabi ng taong kumikilala sa Diyos, pero hindi naman tumutupad, ano tawag sa ganong tao? Tutuloy ko lang yung pagbabasa sa talatang 4. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Eh wala naman siguro sa atin ang may gusto na ang tawag sa atin ay sinungaling. Di po ba, no? Masakit yun. Pero kahit hindi tawaging sinungaling, pagka ang aktwasyon naman ay nahulog sa sinasabi ng Bibliang kumikilala raw sa Diyos. Natatakot daw sa Diyos. Pero hindi naman sumusunod sa utos ng Panginoong Diyos, ang sabi po ng Biblia, sinungaling ang gayon. Huwag po tayong mabuhay sa kasinungalingan, mga giliw naming taga-subaybay. Mabuhay po tayo sa katotohanan. Ang katotohanan ng magpapalaya sa atin. Isang napakahirap na sitwasyon, yung nabubuhay sa kasinungalingan. Hindi po ba? Kayo mismo ay mapatutunayan po ninyo na totoo yan. Ba't naman tayo mabubuhay sa isang sitwasyong kasinungalingan? Di ba? Doon na tayo sa katotohanan. Anong isang katotohanan? Yung katotohanan nakasulat sa Biblia, ang buong katungkulan ng tao, sumunod sa utos ng ating Panginoong Diyos. Bakit po? Yan ngayon ang tanong. Bakit po ang pangunahing pananagutan ng tao ang magbibigay kabuluhan sa tao, sa kanyang eksistensya, sa kanyang pag-iral sa mundong ito, ay yung pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos, yung pagkilala sa Diyos. Pakinggan ninyo, ang sinasabi po dito sa awit sa 100, ang talata ay 3. Ganito po ang sinasabi sa atin ng Biblia. Alamin ninyo na ang Panginoon ay siyang Diyos. Siya ang lumalang sa atin at tayo'y Kanya. Tayo'y Kanyang bayan at mga tupa ng Kanyang pastulan. Ito dahilan. Kaya ang pangunahing pananagutan ng tao ay sumunod sa Diyos at kumilala sa Diyos. Bakit po? Sapagkat ang Panginoon ang lumalang sa atin. Tayo ay Kanya. Sa makatwid, siya ang nagmamay-ari sa bawat isa sa atin. Kaya, hanapan man niya tayo ng paglilingkod, eh tama lang. At kaya niya nga tayo nilalang na tao, eh para maglingkod po sa Kanya. Kaya ano po ang dapat maunawa at maalala ng lahat? Nang sino mang ginugol lang yung buhay niya sa mga bagay na material sa mundong ito at hindi niya tinugunan yung kanyang pangunahing kaukulan bilang tao na maglingkod, sumamba sa ating Panginoong Diyos. Biblia pa rin ang magpapaliwanag po sa atin. Ito naman ay nasa aklat ng Ecclesiastes sa 11, ang mga talata po ay 10 at saka 9 at 12 hanggang 14 pa. Ito po ang pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan. Pakinggan ninyo't babasahin ko. Iwaksi mo ang alalahanin at mga kabalisahan. Ang kabataan at kasibulan ay pawang lumilipas. Magalak ka binata sa panahon ng iyong kabataan. Gawin mo ang ibig mo at lahat ng nakaaakit sa paningin mo. Ngunit, alamin mong lahat ng ito'y ipagsusulit mo sa Diyos. Lahat ng gawin natin, hayag man o lihim, mabuti o masama, ay isusulit natin sa Diyos. Mga kababayan, mga kaibigan, huwag nating kalilimutan ang katotohanan ito. Anuman ang ating gawin, ipagsusulit po natin sa ating Panginoong Diyos. Lihim man o hayag, yung ginawa natin, magsusulit tayo sa Diyos. Kaya uulitin natin, hindi po tayo tutol sa pagyaman ng tao, sa pag-unlad ng tao. Sino ba naman ang ayaw nun? Hindi po ba? No.
Tiyakin lang natin nasa mabuting paraan at tiyakin natin na hindi naaagaw niyan yung pagtugon natin sa ating pangunahing kaukulan, ang maglingkod, kumilala, sumunod sa mga utos ng ating Panginoong Diyos. Kaya, kung pinagbubuti ng tao yung mga bagay sa mundong ito, pinagbubuti niya yung pag-aaral, yung paghahanap buhay, yung pagdadala ng pamilya, which is very good, di ba, no? Pero lalo nating pagbutihin ang pagsunod sa mga utos ng ating Panginoong Diyos. Ano katunayan? Paano po inilarawan ng banal na kasulatan ng Biblia yung pag-iral ng tao sa mundo na ginugol lang ang kanyang buhay sa mga material na bagay? Hindi niya tinugunan yung kanyang pangunahing kaukulan na maglingkod sa Diyos. Makinig po kayo sa Awit 39, ang mga talata po ay 5 hanggang 6. Ganito po ang ating mababasa na itinuturo po sa atin ng Biblia. Ginawa mong ang mga araw ko'y parang isang hinga lamang. Ang aking mga taon sa harap mo ay parang walang kabuluhan. Ang buhay ng bawat tao ay parang isang hibla lamang. Ang tao ay parang guni-guni sa pagparuot parito. Nagpapakihirap siya sa paggawa, ngunit nawawalan ng saysay. Nagbubunton siya ng kayamanan na di alam kung sino ang kukuha niyaon. Ayan ang paglalarawan ng Biblia. Sa buhay na ginugol lamang sa mga material na bagay at ukol lamang sa mga pangangailangan sa mundong ito. Sabi ng Biblia, yung mga taon ko parang walang kabuluhan. Yun anyang buhay ko ay parang isang hibla lamang. Gumagawa niya at nagpapakahirap, pero mawawalan ng saysay. Aba, eh kapag ka walang saysay, ano ibang salita? Walang kabuluhan. Walang kwenta. Eh di hindi self-worth. Napansin po ninyo? Kailan? Kapag ka po ginugulang sa mga bagay na ukol sa mundong ito. Hindi lang kay Tony Rose na sumulat, kundi sa lahat ng nakikinig po sa amin. Sana po, mapagtuunan natin ng pansin na ang lundo ng lahat ng ating ginagawa ay ang pagsusulit sa Diyos kung tayo po ay naglilingkod sa Kanya. Kaya, ano ang dapat magawa ng tao, nating lahat, habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito? Pakinggan po ninyo ang nasa Ecclesiastes 12:1 hanggang 5. Ito po ang mga talatang nais naming iwan sa inyo sa pagkakataong ito. Ito po ang nakasulat.
Alalahanin mo ang lumikha sa iyo sa panahon ng iyong kabataan, bago dumating ang mga araw at taon na puno ng kaguluhan. Panahong hindi mo na madama ang tamis ng mabuhay. Alalahanin mo ang Diyos bago magkubli ang sikat ng araw, bago magdilim ang buwan at mga bituin, bago kalambungan ng makapal at madilim na ulap. Alalahanin mo siya bago humina ang iyong katawan, bago manghina ang iyong mga bisig, bago mawala ang lakas ng iyong mga tuhod. Alalahanin mo siya bago mabungi ang iyong mga ngipin at bago lumabo ang iyong mga mata. Alalahanin mo siya bago ka mawala ng pandinig, na halos di mo marinig ang ingay ng gilingan, ang huni ng mga ibon, at ang himig ng awitin. Alalahanin mo siya bago dumating ang panahon na katakutan mong umakyat sa itaas, bago dumating ang panahon na hindi ka na makalakad na mag-isa, bago pumuti ang iyong buhok. Mga kaibigan, sa talatang ito'y iisa itinuturo sa atin. Sa buong panahon ng buhay ng tao, mula sa pagkakaroon niya ng pagkaunawa, ay dapat na niyang alalahanin o kilalanin ang Panginoong Diyos hanggang sa kanyang pagtanda at paghina. Ang self-worth ng tao sa buong panahon ng kanyang pag-iral sa mundo ay ang pagkilala at pagsunod sa ating Panginoong Diyos. Diyan po namin kayo nais na makasama. Kaya sana ipagpatuloy ninyo ang inyong mga pakikinig sa iba't ibang mga palatuntunan ng Iglesia ni Cristo. Gaya rin ng dati, kung meron kayong mga katanungan, meron po kayong mga nais na paksa na ipatalakay, maaari po kayong makipag-ugnayan po sa amin pong address na ito ang payo at incradio.net. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay sa pagkakataong ito, nais namin kayong anyayahan sa isang pananalangin sa Panginoong Diyos. Panginoon namin Diyos, maraming salamat po. Muli mong ginamit na kasangkapan ng palatuntunang ito para gabayan ang bawat isa sa amin. Marinig po ang iyong mga payo para makatugon kami sa amin pong pag-iral sa mundong ito. Magkaroon ng kabuluhan ng aming buhay na yun po ay magugol namin sa paglilingkod sa iyong banal na pangalan.
Habang sinisikap namin ito'y tuparin, ibiyaya mo naman po sa amin ang aming mga pangangailangan para po panatag kami na tumutupad ng iyong kalooban. Panginoong Hesus, huwag mo po kaming pababayaan, nananalangin po kami sa iyo, ipamagitan mo po kami sa ating Ama. Pakinggan ng ating Diyos ang aming mga kahilingan at ang aming mga pakiusap sa Kanya. Ama namin Diyos, sa muli naming pagtawag sa iyo, sumasampalataya po kami. Pinagpala mo kaming lahat. Pinagpala ang buong iglesia sa pangunguna ng aming tagapamahalang pangkalahatan. Ang lahat magalang naming hinihiling sa pangalan po ng Panginoong Hesukristo. Amen.
Sumainyo po ang mensahe ng ating palatuntunan sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, sumaatin nawang lagi ang mga biyaya ng ating dakilang Diyos.